Hi guys, may ipa-prank ako, pinsan ko. Kunyari nababaliw ako, prank. Nasapian ako, prank. Huwag tayo maingay kasi nandiyan lang sila sa loob. Kaya huwag tayo maingay. Kinakabahan ako. Wait lang, guys. So guys, andito sila. Ito guys, oh. Kasabwat ko si kuya para, you know, hindi na ako bugbugin. Kasi ngayon lang ako nakapag-vlog, sorry kasi busy ako sa pag-tutor. Yan. Wait lang guys. Pag ano, aanuhin natin si kuya, tatawagin tapos kakabsawa din. Let's go guys.
Sabi dyan, higa ako.
Ito na yan, uy, di ako katulog.
Oh, ano yan?
Baka utusan mo ako, ah.
Hindi kita inuutosan, uy.
Meron na.
Pwede.
Ah!
Yeah, yeah, oh, yeah, yeah, on the way.
Ito gagawin ko kay Amar.
Kay
Amar.
Oh, ay! Amoy ko.
Uy, Kairi, ano nangyari dyan? Kairi, ano nangyari dyan, Kairi? Bala ka dyan, Kairi. Kairi, bala ka dyan, Kairi. Kairi, sasapian niyo, Kairi, bala ka dyan. Yo, Kairi, bala kayo dyan. Bala kayo dyan, sasapian yan.
It's a prank!
Nabaliw yan. It's a prank!